Hi! Hello mga mi! Welcome back sa mini vlog ni Mama Irene. Bago simulan ng umaga, magkape muna tayo. Kasi maya-maya pupunta kami sa may labasan, bibili kami sa Talipapa ng uulamin namin para sa tanghalian. Maganda naman ang panahon, kaya naman naglakad kami mag-anak. Medyo malayo-layo ngang lakarin pero okay lang naman. Naka-stroller naman si Bibi Celestine at si Kuya Renzo naman naka-scooter. Ang bagal ko nga maglakad kaya naman iniwan na kami ni Kuya Renzo at ni Papa Ralph. Medyo matagal-tagal nga akong di nakapaglabas ng bahay kaya naman ngayon ko lang ulit nakita tong covered court. Hello Miss Casey, ito nga pala yung phase three Block six. Ya ang buong hilera na yan, Block six po yan. Di na kami pumunta dyan kasi iba yung way namin palabas ng subdivision. In fairness, nasa kalagitnaan na kami ng paglalakad, wala pa rin nagrereklamo mga bata.
Flower. Labas na kami ng gate.
At finally nga rin, nakarating na kami ng gate. At nung nakarating na nga kami dito sa may Talipapa, bumili lang kami ng gulay. At sumaglit nga lang din kami dito sa grocery para bumili ng pagkain ng mga bata. Si Papa Ralph na nga pala ang nagbayad sa may cashier kaya naman habang nag-aantay kami, itong mga bata ay atat na umuwi. Lalo na si Kuya Renzo kasi tired na daw siya. Siyempre hanggang pag-uwi, lakad pa rin kami.
Kami sa loob. Nakabili na kami ng grocery, tsaka nakabili na kami ng gulay. Mainit na. <laughs> Clubhouse din dito sa phase three.
Yun lang muna for today's video. Bye! God bless everyone!